May tumutunog sa van ko. Ay, flat pala.
Labas ang alambre.
Grabe pala nangyari sa gulong, oh. Panghangin ko, naiiwan pa sa bahay.
So, anong gagawin niyo dyan?
Ito kami sa Harbor Link, may tumutunog sa van ko. Tak, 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 tak. Ay, flat pala.
Oh no. Oh, not good.
Bago lang to, bago lang tumunog eh. Hindi pa naman sobrang dapa, pero malambot na, pero hindi pa naman. Panghangin ko, naiiwan pa sa bahay. Para hangin na lang muna bago tanggalin.
Oh no.
Vulcanized, pero yung panghangin wala. Tingnan ko, yung tire inflate.
Meron? Gumagana ba yan?
Ano, umabot. Yung old school na ganun dito, lighter sa akin.
So itatry sana natin palitan yung gulong gamit ang reserbang gulong. Kaya lang, dahil sa tagal na natin hindi nagamit yung reserbang gulong, wala na rin siyang hangin. May dala rin tayong tire inflator na disaksak sa lighter socket pero hindi na rin siya gumagana.
Kaya naman
Tinakbo na lang natin ito ng dahan-dahan papunta sa pinakamalapit na vulcanizing. At syempre hindi pa doon matataas yung problema dahil wala yung taong nagbo-vulcanize dito. Kaya naman nagpahangin na lang tayo at maghahanap pa ulit tayo ng isa pang vulcanizing.
So, anong gagawin niyo dyan?
Nangina ko muna kasi waiting para ako kasi karwasan to na may vulcanizing. Si kuya rin yung nagkakarwas, siya rin nagbo-vulcanize.
Ah, pa rin.
Eh, inaantayin ko pa matapos yung dalawang pinakarwas niya.
So, ayan ang nangyari. Labas ang alambre.
Ay, grabe, kaya pala tumutunog ng gano'n.
Sumabog na.
Yung loob to na part, ano, kaya tumutunog na gumaganon, sumasabit siguro dito sa ano.
Oo, kaya malakas. Oo, yan yun. Kaya pala.
Fender. Itong gulong ko na to apat, bago to. Bago yan, apat na ano. Ito, luma ko to pinagpalitan. Ano nangyari kasi, yung isang gulong ko na nandito, na flat nung isang driver ko, towing siya, napasok niya sa puro bubog na malaki, na punit din, side. So, tapo na yun. Eh, hindi pa ako makabili ng gulong. So, ito, lumang gulong to na pinagpalitan ko, diyan mo muna sinalpak. Kaya lang, bibinyahin namin ng ano to eh. Ng Bicol, balikan, kaya nawarak na ng ganyan. Pwede gawin dito, reserva muna gagamitin natin.
Matulis nga to.
Wala, warak na yung gulong ko eh. At dahil nakita nga ni Kuya, hirap na hirap tayo pagkalas ng gulong, tinulungan tayo ng isang customer dito, no?
Galing ah.
At dahil napatingin ako sa gulong na to, napaisip na naman ako, naggastos na naman. So, buti na lang may burger machine dito. Eh, inabot kami ng gutom dito. Ayan, nakalasin ni Kuya yung gulong natin. So, dito tayo bumili ng bagong gulong, guys. Dito tayo sa Blumentritt. Dito talaga bilihan ng mga gulong. Puro gulungan lahat dito. So, dito tayo bumili. Irish Tire Supply. Pasayan lang shop ni General, oh. Shout out kay General Kamote. So, pasok tayo ngayon dito, guys. Ito yung tindahan ni General. Pasok tayo. Medyo palamig tayo dito, aircon.
Wow naman!
Si Makmak, may alamig yun. Nasa ibang bansa. You know. Ito siya ng mags, mga panggilid. Usually pang scooter, no? Mga four S one M. Tapos may service din siya dito sa kabilang side. Mga pyesa niya. May service din dito, you know. May motor ni General, oh. Ito yung inuha natin sa Bauang La Union. Okay na siya. So, shout out kay General. Grabe pala nangyari sa gulong, oh.
Grabe, oh. Bungi-bungi yan. Oh, grabe. Baka Starbucks yung kape nyo, kuya. Wala akong pambayad nun. Pag tayo bagong gulong. Ito pa isang gulong natin, may bakal pa. Ito kayang vulcanize yan, no? So, ang bagong presyo na ito, isang gulong, seven thousand five hundred isang gulong, no? So, isa lang naman yung kailangan nito is na, nawakwak. Kung nag-Bicol tayo, palit tayong bagong gulong. Ito, babalance din to pagkatapos. So, lilinisin na rin nila yung gulong, guys, bago ikabit, no?
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
So, ito na yung bagong gulong natin, guys, oh. Kapal na makapal na yan. Laban na uli yan pag mahabang biyahe. So, nagpa-balance na rin tayo ng apat na gulong para walang nginig, no? Pagka tumatakbo tayo. Tapos after nito, guys, papa, ano tayo doon, camber alignment saka wheel alignment. Parang bago na mga gulong natin, no?
Wow naman!
Nilinis na rin nila yung mga mags.
Wow!
You know?
Wow!
So, ngayon, guys, dito tayo, papa camber alignment tayo. Kanan, kuya. Diretso lang. Kaya kinabit na ng ganyan. Makikita natin dito mamaya. Oh, yan. Kailangan camber tong. Kaya kinamber niya. Ayun, oh. Ingit ka, no.
Wow naman!
Ay, may kanin pa siya, oh.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When
Galing tayo dito microtex, guys. Ito yung quick shine sa entire black na tire cream. Napakaganda niyan, guys. Kaya yung gamit natin dito sa sakyan natin, no. Anong feeling pagka nakasakay sa four by four na van? Alam mo anong feeling? Ah, silip ka.
Ano? Taas. Taas nito.
Walang taas, oh. Tingnan mo sila, kuya. Kasi nakaangat kami.